Magpo-post-post ka na uh, naglilinis ang Diyos, ano, uh, inaalis niya yung kulugo, kurikong, ketong, et cetera. Ganun ba ang Kristo nyo? Ang baboy ng Kristo nyo. Kasi yung Kristong tinuro sa amin ng Biblia at tinuro sa amin ng kapatid na Eli, hindi yun ano, hygienic yun. Malinis ang katawan nun. Grabe, ganyan, ganyan ninyo binababoy ang Panginoong Hesukristo. Ikaw, Jane Angeles, nananahimik ako. Pero kung ano-anong sinasabi mo, hindi mo alam yung royal family, pinag-uusapan ka dahil malandi ka. Hindi mo alam yun, di ba? Oh, ngayon narinig mo. Narinig mo yung totoong pinag-uusapan ng royal family na malandi ka. Di ba nilalandi mo si Brad Don Kapulong dati? Yan, sige. Uh, akala nyo wala akong maraming alam. Sabi ko nga sa inyo, kahit tulog yung ano, yung mag-asawang matanda, alam ko iniisip nila. Sa tagal ba naman ng ano, ng kasama ko sila, biruin mo, merong kapatid na excited na excited galing ibang bansa, na chat, chinat ako. Uh, uh, Brad Badong, meron po kaming ano, meron po kaming ibibigay po sanang ano, pasalubong kay ano, kay kay kinamami. Sabi ko, mas maganda po kayo na po ang magbigay, sabi ko. Sabi kong ganyan, excuse po. <clears throat> Nung nung binigay, alam ko na, na-disappoint yung kapatid na nagbigay kasi hindi hindi mo man lang na-appreciate yung binigay ng kapatid, biruin mo. Kaya ano, nakakalungkot, nakakalungkot. Ako, masakit po ito sa kalooban ko. Dahil minahal ko po ang iglesia. Minahal ko po ang iglesyang sinampalatayanan ko. Kaya lang, masakit sa kalooban yung iglesyang sinampalatayanan ko at yung iglesyang ngayon, kinamatayan ni Brad Eli, iba na po. As in, iba na po. Biruin mo, sabi ng Biblia, tinuro ni Brad Eli, di po ba? Pagka maglilimos ka, huwag kang tutugtog ng pakakak. Huwag kang tutugtog ng pakakak. Huwag mong ipapaalam sa kaliwang kamay yung ginawa ng iyong kanang kamay. Eh bakit ngayon, kahit magtanong man po kayo sa lahat ng ano, sa lahat ng mga bansa, magtanong kayo, yung mga M C G I cares na yan, pagka nalaman ng ano ng mga mga worker na hindi po pwede yung ano, hindi po pwedeng i-document, dinidisapprove ka agad ng K N P. Bakit? Ganun ba tayo ka ano, kadesperado na ipakita yung ginagawa nating mabuti? Hindi ba natin po pwedeng gawin na pabayaan natin na mag-testify yung mga tao sa ginagawa nating mabuti? Kasi yun yung nakasulat sa banal na kasulatan na malinaw. Kaya ngayon, biruin nyo, papasamain nyo ko.
Tapos, uh, minamanipulate nyo yung mga kapatid para pasamain nyo kami. Mag, mag-research kayo, mag-research kayo. Hindi, hindi masama yung ano, kagaya ko. Uh, sabi ng Biblia, walang matuwid sa lupa, gumagawa ng mabuti at hindi nagkakasala. Malinaw sa puso't isip ko yon. Kaya kung ako, kung ako tumitingin lang sa mga pagkakasala ng royal family, naku, matagal na ako nawala dyan. Bakit? Meron nga akong kilala eh. Nag-drugs, hindi lang isang beses. Hindi lang dalawang beses. Nung nilinis ko nga yung kwarto niya, merong vape. Ayun ba mapagsisi- mapasisinungalingan natin? Kaya lang, tinatata- tinatanim ko sa puso ko yung ano, sabi ng Biblia eh. Sa awit one nineteen eleven, ang salita mo'y aking iningatan sa aking puso upang wag akong magkasala laban sa'yo. Kailangan maingatan yung salita ng Diyos sa puso natin. Ano yung iingatan mong salita ng Diyos sa puso natin? Walang matuwid sa lupa, gumagawa na mabuti, hindi nagkakasala. Ay si Haring David nagkasala. Kung masama ang mata, kung masama ang mata ko, matagal na akong nawala sa iglesia. Unang-una, meron akong kinalakihang iglesia. At hindi ako, ano, ang pananampalataya ko be, uh, as a Catholic is not a